Kadalasan talagang reklamo ng mga lalaki is yung ugali ng girlfriend nila. Alam na ngang pangit yung ugali ng girlfriend, kinikwento pa sa iba. Parang siniraan mo na rin yung sarili mong girlfriend, di ba? Pero matanong kita, kapag ba pinapakita niya yung pangit na ugali niya, lahat ba ng ginagawa mo maganda? Wala ka bang ginagawa na hindi niya magugustuhan? Kasi imposibleng ipakita niya yung pangit na ugali niya kung wala namang dahilan. For example, okay na okay kayo. Bigla ka na lang ba niya sasaktan o mumurahin kahit wala kang ginagawang kahit ano? Lahat ng pangit na ugaling pinapakita ng girlfriend mo, may punot dulo. Kaya dapat lahat ng bagay na alam mong hindi niya magugustuhan, iwasan mo. Kasi magkaiba yung pagkakamaling hindi sinasadya sa ginusto. Kapag ginawa ko to, magagalit sa akin yun sigurado. Dapat ganun lagi yung mindset mo. Ano bang gusto mo? Mabait pa rin siya kahit palagi kang gumagawa ng mali. Kung wala na sa tama yung ginagawa mo, tingin mo ba ganun lang yun kadali? Yung girlfriend mo, marami rin niyang magandang ugali. Pero hindi mo yun makikita kung ginagalit mo siya lagi.